Katakot naman din. Hindi lang ako nasanay na ano lang, nanibago lang.
Panibago ka lang. Lo, ay aanod na.
Mas malala pa.
Ang laki nung ano niya eh.
Uy! Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Ano yun? Anong isda yan? Bangus!
Hindi, hindi siya bangus.
Bangus!
Hindi siya bangus.
Hindi bangus! Hakot ki hakot. Tara, tanggalin na natin yan.
Uy, hus.
Okay.
Hello, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong umaga, araw ay nandito na naman tayo sa dagat. Kasama natin si Mister Tunying. Bali, nakahuli na si Mister Tunying mga kafengyo. Ang gagawin na lang natin ay dadagdagan natin yung huli na huli niya para makarami tayo.
Marami.
So, try natin maghagis dito mga kafengyo. Pag wala, pupunta tayo dun sa bandaron.
Pag wala, wala tayong magagawa.
Wala ata dito.
Ang galing natin mga kafengyo. Kasi, ayan o. Nakapaa-paa sa dagat. Hinagis na. Habang may tatsulok. At sila ang nasa tuktok.
Wala atang isda dito.
Meron sa libro nga, may isda, sabi ni Katropa eh. Parang dalawang taon na din yata na hindi natin kasama si Katropa, no?
Oo.
Pero yung mga kasabihan niya nandito pa rin. Anong gagawin mo dyan? Tititigan mo. Ano, tapos yung sa, sa, sa libro nga, may isda eh. Yan. Sakang alamat, mga ganun yung linya ni Katropa.
Galing kay Katropa lahat yun. Saka alamat.
Alamat ng wala sa libro. Hindi pa naisusulat eh. Nasa recipe pa siya eh. Alamat ng sinigang. <laughs> Eh, banati. Hindi yata check, check, check ko yung mga yun ah. Tapos nireker yung motor ko doon. Dinala sa shop.
Walang record dito. Isang buwan na tayo yun bago.
Tapos dinala na sa shop, no?
Hmm.
Eh di maganda.
Tapos di na nila ibibigay sa'yo.
Okay lang. <laughs> Nasa, bili, bili na lang nila sa akin. Boss, may tulya.
Aha.
Sa paa ko, boss.
Saan?
Ito dito sa, ano pa ako?
Siguraduhin mong tulya yan ah.
Oo, tulya yan. Diyan sa may daliri niya. Sa, sa may daliri niya. Sige, sige.
Dito.
Oh, nakita na.
Paa mo ba to?
Oo, hindi yung isa may, may, may matigas diyan eh.
Ay! Hindi naman tulya yun eh.
Ano yun?
Crabs yun eh.
Crabs ba to?
Ay na. Nakakatakot eh. Gumagalaw eh. Oh.
Oh, hindi. Kala ko tulya.
Gumagalaw. Daliri pala ng paa mo yung gumagalaw.
<laughs> Sabi ko, sabi ko sa may bandang dal...
Ayun, may huli. Pero maliliit.
Ayun oh. Sabi ko sa, sa bandang daliri, hindi ko <laughs> yung dal...
Ay, aso-uso.
Hindi ko na sa daliri dampot. <laughs>
Daliri yung nadampot ko.
Bakit may trauma ka sa ano? Crabs?
Uy, di lang trauma.
Ay, shit. <laughs> Muntik pa ako sumama dun. Hmm. Nagtata... Ah! Tatalunan sila.
Masyadong malaki itong lambat natin.
Eh, malaki pa yan.
Ha?
Malaki yung butas.
Hindi, masyadong mahaba. Hindi may hagis ng maayos eh.
Hmm. May sapsap. Mga lakatisito, ganito ba ito?
Ano? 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 Ano?
Doon pa yata yung pinupunta natin para mag, ano dati, pamante. Layo. Ay kasagsagan pa ng ano yun, taglamig. Panahong, panahong antitibay pa natin. <laughs> Tapos, panahong matitibay pa yung ano natin. Kasukasuan natin.
Ngayon.
Medyo malumanay na eh. Hmm.
Umakyat ka na.
Kahit ako'y tatalon-talon. <laughs> Lambat mo ay aalon na. <laughs> Ano na naman yan? <laughs>
Ayan.
Naradagdagan naman, bossing.
<laughs> Napagod ako ah. Pag ganito ata pag walang huli mga kapatid.
<laughs>
Ayun ang nagtatalunan sila doon. Kaya lang layo na ng ano natin.
Okay lang yan.
Ayun, tingnan mo, ang dami.
Malayo man o malapit.
Malayo man o malapit man. Handa ko na.
Mm-mm.
Sabi naman yung
Yung sila. Bossing, grabe naman yung bossing.
ah. <laughs> Doon sila. Ah, ayun yun. Yun yung nakita ko yung ulo oh.
Hmm.
No.
Oh nga, ang dami ano. Ang layo nga lang nalagay natin.
Okay lang yan.
Malayo man o malapit.
Sabi mo okay lang yan. Okay lang.
Try lang natin. If doesn't work, at least we tried.
Okay lang yan. Saan? No.
At, ay, boss, ang lalaki nila, boss.
Nakikita ko mga ulo. Saan?
Ayun.
Tingin ka ng mga ulo.
Boss, ayan boss. Boss, boss. <laughs> Grabe na sa tingin sa mga ulo.
Dapat dinala pala natin yung
Sundan lang natin ang ating mentor.
sulsul ah.
Ay.
Sabi naman yung mentor. Hindi na uso yung wala na ulo dito ba?
Ito nga sila, oh. Ito nga sila, oh.
Saan saan?
Ayun, oh, yung sinagalaw nga, bossing. Eri. Oh, yun, yun, sana doon. <laughs> Hindi ko na sana pinagmasdan. Palayo ng palayo yung sinusundan natin ah.
Hindi kaya ganun. Nalulakad ka na.
Kaya nga, ay palayo nga ni ng palayo. <laughs> Nakita tayo lumalayo sila.
Dito nga ni tayo makakadami. Bituin na yung nakikita ko eh.
<laughs> Ako nga din.
Bituin.
Parang ang daming tuldok-tuldok na ano. Ganun di ba sa'yo?
Oo.
O nasisila. Ang dami oh.
Saan?
Ayun oh. Ay ito.
Ha? Ang dami nga pero pag lumapit tayo nandun.
Ay no. <laughs> Alayo na.
Pinagluloko tayo ng mga...
Mapunta tayo ng Pilipinas ang wala sa oras.
Ay, ang dami nga oh. Namumuti mo sa tingnan mo, kita mo.
Oh.
Hindi.
Gulat ka no. Ako din. <laughs>
Oh, tingnan mo.
Ayos, ayos. Ba natin? Agisa mo na, hindi mo makalapitan yan.
Bula pala yung namumuti. Ano?
Hindi, ano?
Ano?
Ayun o.
Asan?
Ulo nila, buso. Ayan o. Hagisa mo, lumubog. Nandyan pa rin yan, lumubog lang. Maniwala ka sana. Naniwala na.
Yung pala nila oh.
Kaya nga, meron din dito eh. Bula nga yun.
Bula pala yun.
Sabay bawi eh, no? Ito, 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 ito sila. Oh. Maglakad ka kaya ng walang tunog.
Papatawa si
<laughs> Joke yun. Dami. Dami ungker. Ungke? <laughs> Ungker.
Ungki-ungki.
<laughs> Oh! Wow! It's a lot! Tubig maalat! <laughs> Ang dami mga kape nga. Kita niyo yung mga kape. Ang dami oh. Tapos nalaglag no. Ito, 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 ito. Kita mo yan? Ako din. <laughs> Oo, sana. Ako din. <laughs> Kita ko din.
Iniikutan tayo, nandun na sila sa Gedli.
Ay, maganda nga yan eh. Andun, ang dami. Ba't na tayo lumayo? Ayun oh.
Kaya nga,
Lakasan mo, boss. Sige, sige. Sige.
hindi ko kayang paabutin eh.
Hey, kaya mo yan. Ah! Kaya! That's im that's impossible.
Ayun oh. Ganun. Uy, malaki yun.
Malaki yun.
Malaki yun.
Karpa! Yukot karpa.
Ay, malaki yun. Si Brim.
Ha?
Si Brim. Ang laki oh. Hmm.
Wala pa nga eh.
Ayan oh. Kitang-kita ko no.
Uy! Siyempre ba yun? Tilapia eh.
Si Brim. Hawakan mo na. Ano?
Sige, boss.
Kaya ba?
Uwa. Hindi nangagat yan, no?
Di. Marami sila dyan eh.
Oh.
Sa ulo.
Kaya ba?
Ay, sa ulo. Ay, <laughs> sorry. Okay.
Eh.
<clears throat> Wala na. Hmm, kamay mo.
Boss, andyan na sila. Oh.
Saan? Kita mo ba?
Ang daming isda oh.
Ako din. <laughs>
Ako din.
Gulat ka, no?
Aray.
Aray mo. Tingnan mo, baka mamaya makitang ka din. Wala na. Tutulungan mo pa naman ako magtulak <laughs> mamaya.
Saan kaya tayo? Oh. Saan?
Boss.
Nandun na sila.
Nandiyan sila sa harap mo. Baka mamaya di mo na mahagis ang lambat mo sa sobrang dami ng huli. Ay sila, nasabay sila sa agos.
Saan?
Ano kaya kung manahimik tayo din eh?
Dito.
Oo, tapos lalapit kaya sila.
Manahimik tayo. Baka bukas na tayo makahuli.
<laughs> Oo nga no. May tama ka ah.
Konti lang.
<laughs> Sa tingin mo ba tama ka dun?
Nandun na sila.
Oo, marami na.
Ang dami dun oh.
Doon ka mo, boss. Walang nakatakbo. Nakalangoy meron. <laughs> Boss. Walang nakatakbo pero nakalangoy meron. Pa high tide na eh.
Ha?
High tide na.
Kaunti. Hmm.
Patubig na nga yung may ano natin doon oh. Lagayan natin.
Oo.
Yung bota ko. May sentimental value pa naman yun. Galing sa mentor ko yun eh.
Sulsul ah. Ah, ang dami oh.
Ano?
Asuhos. Dagdagan pa natin. Ayun, boss oh.
Tingnan, nakikita mo ba yun, boss? Tingnan mo naman yun oh.
Kaya nga puro isda yan. Dito, boss.
So marami talagang ano, isda kaysa sa bituin no.
Ayan. Ay, ito, nalambat na talaga to.
Nagdakkel na nagdakkel. Wala nang tanggalan kay Bossing. Malakas kasi to si Bossing mag ano. Si Kapengyo maghagis kaya kahit na hindi niya natanggalin, kaya-kaya niyang ihagis. Kasi tayo mga Kapengyo eh, si si Katunying nyo kasi mga Kapengyo ay wala. Sa, kumbaga saling pusa laang. Eh kapag ka meron na hong laman ay ano yun?
Uy, ang laki!
Kapag meron na hong laman,
Boss, ang laki! Sana hindi pa nakaano. Hindi nakalabas. Gumano no.
laki na na.
Sana hindi pa nakalabas. Ang laki ng boss pag nahuli.
Ay no, sap-sap.
Nawala. Ang laki nung ano niya eh.
Uy! Ano yun?
Ano yun? Ano yun?
Ano yun? Anong isda yan? Bangus!
Hindi, hindi siya bangus.
Bangus!
Hindi siya bangus.
Hindi bangus?
<laughs> Sarap nito. <laughs> Mahal nito.
Ano ba yan?
Mahal nito sa palengke.
Anong isda ba yan?
Hindi ko rin alam.
Huwag mo nang bitawan, tara na!
Saan?
Doon sa lagayan ah.
Sayang ang ano? Sayang ang tato.
Sayang, ang tato, paano mo hawakan yan? Eh, pag, pag nawala yan, mas, mas lalo kang masasayangan.
<laughs>
Uy, God! Kala ko bangus eh.
Oh, hindi. Oh, nakajamba na.
Mm. Gulat ka, no? Ako rin.
Ang laki.
Ay, boss. Mas, ay, mas malaki pa nga yung hawak ko, boss eh. Ipakita mo nga. Mas malaki yung hawak ko, boss.
Ang laman nito, malaman.
Mas malaki pa yung hawak ko.
Malaman.
Meron din palang tilapia din eh.
Huh? Oh, malaman.
Ano lang, dahan-dahan ako. Baka makaapak ako ng ano eh. Iwan ko na yung cellphone ko dyan.
Ha?
Iwan ko na lang.
Diyan sa ano? Diyan sa bag para yung ano na bitbitin mo.
Oh. Worth it din naman pala ta. Worth it din naman pa. Andun sila, boss. Oh. Ang dami. Dito tayo dumaan. Dito, dito tayo. Hagisan mo yun, boss. Oh. Ayun, oh. Ilapag mo, ilapag muna natin yan. Ilapag na. Takbuhin natin yan.
Oh, oh, ang laki oh.
Oh. Andun, boss, oh. Dito muna sa gitna. Lapag natin sa gitna. Ako yung na-excite eh. Mas na-excite ako sa naghahagis eh. Dito sa gitna. Dito na.
Wow.
Tanggalin muna yung manok. Ayun sila. Ang dami, boss. Nakasabi sila sa agos.
Boss, ang laki. Boss, pakita mo.
Ayun, oh. Grabe naman yarn.
Parang baramundi. Ang
Bangus yarn.
laki.
Ang, ang daming grupo, boss. Oh. Tingnan mo naman yan, oh.
Asan, asan, asan?
Ayun, oh.
Tara. Tingnan mo, baka makawala yan.
Ang bilis ng high tide, boss.
Ha?
Ito yung tubig.
Kaya nga.
Tubig na agad yung ano natin, oh. Huli natin.
Papunta na tayo dun ah.
Oh. Ay! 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 <laughs> Hindi na ako magsalita. Ay, natarantar. Tara, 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 tara.
Asan, asan, asan?
Andiyan sila sa sulok, boss, oh.
Saan? Ito.
Ay, no. Ay, no. Ay, ay, no.
Ito.
Ulo-ulo nila, oh. Ang dami. Oh, isda. Nahuli ba? Bilisan natin at tubig na agad yung pinaglapagan mo. Ang dami. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Pasuhos po.
Tapos ba yan?
Oo.
Tara, kunin natin yung ano, huli. Doon, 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 doon. Naggalaw. Una yun.
Patakam.
Talaga mapapakanta ka talaga ng nanghihinayang.
Oh. Shit.
Wow. Wala bang limit tong minute nito?
Ha?
Grabe, parang ano to. S G, S G. Atras tayo, boss. Atras tayo. Hmm. So atras na kami mga kapengyo dahil tignan nyo naman kung gaano kabilis yung tubig.
Mamaya, dahan-dahan ka lang.
Tignan nyo. Ayan oh.
Maano lang dito.
Ganyan kabilis yung tubig. Ayan siya oh. Hmm. At nandito po kami sa gitna.
Ito, kunin natin itong asus. Sayang to, masarap to eh.
Nandito po kami sa gitna ng kawalan. Kaya, syempre safety first po.
Ayan, boss. Oh. Yeah.
Diba, bossing?
Oo. Safety first always. Oh.
Dahil may mga naghihintay sa atin sa bahay.
<laughs> Hey!
Ay, sa bahay, sa, sa pamilya natin.
<laughs> Sa dorm. Ay, <laughs> sa dorm.
Kaya kailangan na.
<laughs>
Aray ko.
Kakatawa si kuya. Boss, no? Gawa natin to. Pababaw pa naman to.
Oh.
Ano? Okay?
Pwede ah.
Teka lang ba?
Oo ah, okay lang ako. Ikaw, okay ka lang ba?
Andiyan pa yung mga ano natin.
Eh sila, hindi na sila tatawid eh.
Gusto mo kaya sa bumubula na yun, no? No? Tingin mo.
Oo ah. Bula ba yun o isda? Eh, bula.
Bula?
Oo. Ito, boss.
Saan? Saan?
Ayun oh.
Tara.
Buti naka number one yung electric pan.
Ano, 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 ano?
Ay, sino? Oh. Naggadaw.
Magbutiti ka.
Puna yun.
Ang electric lang.
Eh, ulo, boss. Ang dami! Ah, nananalamin na na.
Oh, lamitan ko!
Lapitan mo. Lapitan natin. <laughs> Lapitan natin. Okay, no? Wait lang, boss. Wait, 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 wait. Ay, no. Grabe naman. Di ko alam kung kita sa camera mo. Malit yung screen eh. Pauwi na yun, oh.
Oh.
Grabe naman yan.
Oh, ang lalaki doon, oh.
Isda ba yun?
Oo.
Eh, malapitan natin ah. Ay, hindi. Namimingwit si tatay dun eh. Nabubulabog yan ah. Agala ka tisito. Wala na kasi mga puting ibon eh. Harapan.
Antayin natin.
Lalapit yung mga yan.
Lalapit na lang daw.
Sino? Sino? Sino?
Ha?
Ayun sino? Kaya mo paabutan yun? Abot na abot pala eh.
Hagis lang ng hagis, walang nilalagay sa lagayan ano.
Iniipon mo pa eh. Hmm. Sa ibabaw. Ibabaw nga ni. Hmm. Grabe ba?
<laughs>
Eh, eh, eh.
Puro ulo. Puro ulo.
Dami.
Mamaya na natin to tanggalin kapag nakuha na natin to lahat, guys.
Ayun.
Oh.
Dahan-dahan ka lang, may mga malalaki oh. Dahan-dahan ka lang. Dapat yung parang di ka dumadapo sa lupa.
Ano ba?
Dami niyan, bossing. Pag nadali mo yun at talagang parang Christmas light. Christmas light. Christmas tree. Pasko yarn.
Hindi mo kayang paabutan ako.
<laughs> Oh, may malalaki. Naprank mo ko doon. Akala ko doon ka maghahagi sa harapan eh. Ba't sina yung, ba't sina sinatatang eh. Bahala kayo dyan, sabi. Si Kapengyo, seryosong seryoso. Oh, ang dami.
Ah,
Tanggalin na natin yung ano.
laman?
Isama natin pati tinik.
Ay, tingnan mo.
Ang dami oh. Sama natin pati tinik ah. Uy! Uy, uy, uy. Grabe naman yarn. Oh! Tara, tanggalin na natin, boss.
Tingnan mo.
Wait lang.
Nakakako, bago ito madami ang isda.
Yung bota na, yung bota ko, boss.
Marami pa yun.
Ang dami oh!
Saan?
Sa Gedli. Wala na. Dito tayo sa ano, sa dito tayo sa walang tubig dumaan, boss. Para hindi ka nila maramdaman.
Lang lang. Iabot ka lang.
Wala, maramdaman ka nila dyan. Dito na naman tayo sa Habulan Serye. Habulan Serye. Ang dami na yung ano, nasa isang kilo na yung ano, hawak-hawak mo.
Hinagis. Boom. Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, Namumuti.
Oh!
Ang dami. Tignan nyo naman yan mga kafengyo. Wait lang. Ayun oh. Oh. Hakot. Hakot ki hakot. Oh, kitang kita ka ah.
Oh! Oh!
Ayun oh. Hakot ki hakot. Tara, tanggalin na natin yan.
Uy, hus!
Oh. Ang bilis, parang kidlat. Grabe naman yan. Wait lang boss, wait lang, wait lang, wait boss, boss, wait lang. Kuha ko ng ano. Okay lang ba?
Oh!
Portrait na.
Nagaduda girl, nagaduda George.
Puno yan, nag-gimasan George. Kinanyamot na yun, naggadong.
Ngayon lang ulit namin mararanasan to mga kafengyo eh.
Pagpag kipagpag, mapalagapag.
Hmm?
Grabe namang isda yan. Thank you Lord.
Lord sa biyaya. Ano? Antayin lang natin pala sila dito sa gilid. Nasa gilid sila, bossing oh.
Kaya nga eh.
Dito na muna to. Ayan sila.
Abutan ng tubig, hindi kaya?
Ah, okay lang yan. Madami na tayong huli. Ayan, boss. Teka.
Tara, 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 tara. Eh, dito na sila. Tignan nyo naman, nandyan lang. Mm, nagsalita lang ako, nagpulasan sila eh. Tignan nyo naman yun. Ayun o. Harap-harapan niya, bossing. Oh? <laughs> Walang nakapalag, syempre. Wala.
Kami ah.
Ayun.
Oh.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Grabe, kumukulo. Oh. Pagpag mo na dun. Kunin natin yun, sayang yun.
Uy, abutan na.
Abutan na ng ano. So, ang bilis tumaas ng tubig mga kapengyo. So, bali, dadakutin lang ng dadakutin ni Bossing yan, kasama lupa. Para pag uwi namin, meron na kaming house and dish. Dish ba yung ulam, di ba?
Oh.
House, house and fish pala. Hindi na house and lot. Grabe naman yun. Katakot naman din. Hindi lang ako nasanay na ano lang, nanibago lang.
Panibago ka lang. Look. Ay, aanod na.
Mas malala pa nga yung dati pala, no? Hanggang leeg na yung <laughs> nilalakbay natin.
Oh.
<laughs> Oh, nasa pa ako ng isda eh.
Binubot-bot yung short ko eh.
Grabe. Nataranta na ako mga kapengyo. Di ko na mapulot yung isda.
Baka mamaya tinanim mo lang yan ha.
Oh, grabe naman yung tinanim.
<laughs>
Aray ko. Ano naman yung tinanim? Hindi tayo sanay dyan eh. Ah. Oh. Ah. Kot.
Di mo na, di, di mo pa nga tinanggal yan oh. Pero marami pa rin. Putik yan. Kalahating sako.
Nasaan na kaya yung ano? Ba't Ha?
Dito, dito, dito. Dito.
Sa?
Ay sila sa gilid boss oh.
Saan?
Ay dito sila oh. Tingnan mo. Ayun sila oh. Ito sila oh. Oh. Susundan lang natin si Kapengyo. Dahil siya ang nakakaalam. Siya ang may hawak ng radar.
Mamaya tayo nang pupunta doon. Maaga pa.
Eh, tinitrain niya tayo, mga Kapengyo. Tinitrain tayo ng ating mentor kung paano i-trace yung mga isda. Ulo-ulo.
Ha?
Ulo-ulo.
Tanong sulsul.
Ito yung kasalukuyang huli. Agay! Naggadaw! Yakat! Uh, naggadaw kita niya mat ne. Nagge, messenger uh, naggadaw.
Magsulsulo ang sao.
Maragsakan man eh. Maragsakan tayo man ang tikas tayo eh. Uh, pati katrabaho tayo, maragsakan. Kita niya, naggadaw eh. Uh. Ngam, ha?
Nawala na sila eh. Nawala na.
Ngam kailangan naglinis da, syempre ah. Na bossing. Nung kahit da si daglinis da. Ay ah, linisan sa ni bossing amin eh.
Ay, na. Taigit.
Linisan amin ni bossing.
Hmm?
<laughs> Hmm?
Aanan ah. Kita garot tinagtiliwan, kita pa dalaw.
Dini, naggalaw.
Ay na.
Ay ni.
Makita ah.
Hiniigid-igid.
Ha?
Wan, ani?
Pagigilid? Ha?
Wan. Ne? Oh. Awan nakataray, awan sa kada eh. <laughs> Awan nakataray, awan nakataray. Naggadulat ta. Hmm, shout out. Nakita kababayan tayo dito nga silig kini Kapengyo. Kita subscribers ni Kapengyo na silig kanyami. Ang P M ko lang kini Kapengyo ni.
Hmm. Eh, da, ikarga ka.
Hmm, tat Ay, hanggayam, hanggayam nga live niya.
Ha?
Hanggayam nga live.
Ano?
Mura gam I P M da ka, wan, naibusan, ma-upload mo dito ya. <laughs> Naibus Jesse dan. Ni nakalawlawa dito fish pan oh. Ang gana Pilipinas dito eh. <laughs>
Samantalahin natin habang wala pa yung bagyo.
Oo. Ibilad. Ibilad ko ng isulad. Sayang, nagsaing sana ako bago umalis, sigurado. Doon tayo mananghalian sa bahay ah.
Uwa, lutuin natin yung malalaki na yan. Sibrin tayo mamaya. Ay! Ayan mga kafengyo. Oh. Iyan natin. Ah! Parang dalawang aryahan lang ako simula nung naglambat ako ah. Oo kasi. Marami ka na naman ano, pang prito. Pati tinik to kasi. Maganda kasi to mga kafengyo kasi pati tinik na. Wala nang magiging problema. Mm-hmm. So ayan mga kafengyo. Ito na yung huli natin oh. Napakadami, dalawa kami ni Mister Tunying. So thank you, thank you so much mga kafengyo. Bye bye.